At muna tayo dito ABC. na basketball. Time out, time out. Yan ABC. ABC team. Painom naman ako. Inam muna tayo guys. Ayan. Ayan. Baka naman, sa sante. Dito kami dati. Nandito kami. Dito kami nagpa-practice ng volleyball. At dito rin kami naglalaro ng volleyball. Yan. Pagdating ng games na, dito kami. Lahat ng... Lahat ng laro ng zone, ng aapap, sa factory dito, guys. Ayan. Ako mga pinay. Ayan, pili-pili ng shooter eh, o. Oh. Napaw sila guys. Ayan, dito. Pesto, pesto. Ayun pinasa. Shoot! Oh, hindi. Shoot! Yeah! Ba, kulang, kulang, kulang. ได้เอาไปอบอ่ะเนี่ยนะเอาอ่าวอ่าวอ่าวมาด้วยโซเชียลปลอมบัญชีเลเบลเคซีนัมเบอร์16สังเกต okay. <laughs>

PLEASE SUBSCRIBE MY VLOG AND WATCH THANK YOU LET'S GO Ayan na po tayo guys Ano lang tayo ng Games ng Liga ng mga estudyante, alika na si Poging Magsing Mahilig sa Basketball yan. na iwan <laughs> Uwi na kami Pero na iwan siya Let's go guys Ayan na Uwi na po tayo mga kalodi. Mga ka-idol. Ayan si Idol Oliver Virtual. Ang kanyang manok. Kanyang manok. Ayan, nang uwi na tayo. Ayan ang mga kargada. Last quarter. Ayan, meron pang... Ayan, gang start na naman. Pero uwi na tayo. May pasok pa bukas. Kaya shout out dyan. Five mile Love, Baby, are you guys? Click the bell button for more update. Thank you guys. God bless. Shoes. Pasa, pasa, pasa. Shoot! Pasa, pasa, pasa. Ayan. Pinasok number 20. Oh! Sorry, that's oh, no. not, not. that's see you for guys. Thank yes, you. Thank you for watching.